Ayan ang... Ay, may kanin!
Hmm.
Kanino yan?
May ulam din.
Masarap yung kanin niya.
Kanino yan?
Bigyan mo.
Ha? Ah, daming chicha namin guys, oh.
Mas daw ng lasa, may asin, no?
Ayan. Ayan.
Masarap nga eh. May lasa.
May lasa yung kanin niya.
Ah, kanton. Kellogg's na kanton.
Alam mo yung parang
Tapos may kanin. Ito galing sa ibang lahi.
meron pa, mer meron pa dun sa oven.
Tapos, ayan. Ayan, oh, may dala silang ulam.
Meron pa dun sa oven.
An meron sa oven? Dami pala nating pagkain.
Kunin mo na eh. Kunin mo yung tubig ko dito.
Pwesto.
Bakit ako may tubig?
Pwesto muna kami dito, mga guys.
Eh, may tubig.
Mga guys, magpwesto.
Ano ito? Ha?
Soup. Soup daw.
Sup-sup.
So,
Bamya.
Wow!
ba't may mga kanin kayo?
May bamya.
Kaya kanina yung torte, sabi niya, ba't nagluto kayo ng kanton? May kanin, sabi niya, saka
Oo nga. Dapat hugas.
okra.
Uy, napano ka?
Ay, siya yung okra ko ninyo, okra. Asan?
Asa si Ate?
Ah. Ko.
Sa kutsara mo.
Ewan ko. Ay, puta pala tingnan.
Ito na lang, oh.
Kain na!
Oh, may kutsara pa ako isa doon.
Mukbang.
Ano kutsara mo?
Marami kain.
Kunin mo yung okra.
Ito na lang, oh. May kutsara ko to.
Luto kaya doon, eh.
Sarap na. Maalat lang.
Hindi ko kutsara.
Kaya nga kutsara ko nga yan.
Asan?
Kutsara. Anak ko ka na lang kutsara. Huwag na, wag na. Anak ka ng tete.
Maalat masyado ang ano? Kilo?
Kunin mo yung okra. Ano okra? Yan sa oven.
Sa oven.
Pag-okra.
Pero masarap siya, no?
Eh, kanino to?
Ito nga.
Ha? Pinapakain na? Sigurado siya, sa akin yan.
Pinapakain natin. Uy, may bamya.
Ah, Ate Lily, may bamya, oh.
Okra. Na nasa ibang lahi.
Pwede ulit.
Tinanong namin siya, te.
Ano to?
Naglaba.
Kanila?
Eh, malamig ang kanin. Eh, huwag na mainit na yung kanton. Patay.
Ah.
Nalintikan na. Ito gusto ko.
Hmm.
Kaya sabi ko kain ko ng kanin.
Wala nang upuan.
Ito, maganda ko to eh.
Ayun pala.
Kain tayo kanin.
Puro kalidad.
Ate George, ang mga cellphone ko kay ulo ang nakita ko na.
Leo, upo ka? Hindi na kasi kumain ng kanin.
Ito pa yung pagkain, oh.
Yung ano dyan, kanin pa yan.
May kanin pa ano.
Kanin pa yan? Daan pagkain. Piyesta kami ngayon.
Yung sabaw, ano yung sabaw?
Na-piyesta kami ngayon, guys.
Eh, bakit masyado kumain sa kanila?
Sino?
Ano yung niya?
Ah, dati akil. Ano to?
Kailangan, ano, Nina?
Kaya yung sabaw kaya nga, pinakaano ko para ano yung sabaw. Huwag mo kakainin ng puro.
Tapos yung kanin, may lasa rin, may alat rin.
May asin din, may asin. Dapat mo na yun. May nang ginawa.
Hindi, kaya titikman ko.
Hindi, dapat ang adas kayo. Hindi yung lahat binuhos.
Eh, hindi naman kasi ano.
Hindi nga.
Yun ang lasa niya, makalat pala yung mga. Pero masarap yan.
Mm, masarap.
Kapromo yun eh. Ano?
Hmm.
Siyete.
Ha?
Hindi ka sa akin kinay siyete. Hmm. Buy one take one.
Walang diet.
Patatas lang? Patatas, ano?
Hindi niyo kami nakikita.
Patatas. Carrots sa...
Hindi.
Hindi
Hindi type. It's.
Dapat pala sinabi ko pa rin ang kay Don, eh, kay ano.
Ano?
Kay ano, kay ay bro, hindi tayo.
Tinapay?
Soft drinks lang.
Oo. Huwag ganun. Ngayon ngayon lang kamo daruri.
Isipin mo, nagsusok din.
Kasi hindi wala na sa isip.
Wala akong utang rente.
Mm.
So, ba't hindi na utang mo yan?
Lula. Hindi, sabi ni Christine.
Napakalat, no?
Mm-mm.
Kaya sabi niya kanina.
Sinabi ko nga, kaya sabi, kaya sabi tuloy ni Bayan, alam mo ng lula yun.
Sabi niya,
Ano sinabi mo natin, di ba naglalaro ako sila?
ibintigam hindi ila, ana mapi muskila. <laughs> Ay, ana mas, ana muskila. Sabi niya, ano ba? Wala naman pagkarap. <laughs> Hindi ko alam.
Ang point ko yun, pag may pag nasaktan ka, hindi ko problema ito, problema na to. Tama ba? Hindi.
Correct me if I'm wrong. Sabi na.
Wala kayo.
Mamaya, kinorek kita eh, mas lalo wrong pa pala.
Nakaraan.
Yan ang masaklap.
Mga baliw. Correct ka lang, correct. Mas mali ka pa pala.
Nung nakaraan yun, tage.
Kumain lang kayo at
To the, mukhang to the palo na lang ang Pepsi natin.
Ah,
Kasi di ba anong oras na? Gusto ba?
Mm.
Pero naman naman yan pag maraming tao doon.
Sabi mo, daruri, daruri. Hindi, Sabado ngayon, walang masyado. Tulog ang mga estudyante.
Siduri, siduri. <laughs>
<laughs>
Sa kuya malaki, di ba?
Hindi, dalawang lima lang. Kasi walang Espiritu Santo yung ano. Hindi. Isang merinda, isang Pepsi, kasi si Ate hindi.
Mata.
Meron na.
Nakapukaka pala sa kanya kaya.
Alam mo.
Yan mo lang buka ka kanya.
Hindi pala naka, ano doon, no?
Okay, okay kasi kumakain kami.
Okay na nga. Ayaw makita yung subo mo eh.
Kita naman tayo na.
Kaya yung lasa.
Ha? Meron silang kon dito eh.
Ang ano yung lasa.
Yung panis.
Hindi na ano ini, napangal kalanan ini.
Ay,
Kanin din yan.
Ano yan?
<laughs> alis.
Hindi nang alis.
Doon naman kakainin nila.
Alas.
Kanin daw yan.
Kaya nga, pero pwede naman daw tayo kumain.
Hindi, okay na. Hindi ko ba ako sa, sa alis pwede?
Tinitignan mo kung masarap.
Ay, huwag ka na mangalkal dyan.
Ah?
Ay, naku.
Parang ano,
No, meron.
Ako, okay na ako dito.
Kaya nga, okay na.
kanin, kanin din.
Inano na nga niya eh.
Halo-halo ng kanin.
Ayan mo, ayaw ko na alo-alo, gusto ko ice cream.
Para ice cream yummy.
Ice cream roll. <laughs>
Hindi naman sumasagot yan.
Alam mo yan si Negro, may ano yan pagka,
May agnoy.
may pagka,
Ito, oo, ba't kayo nagtitiis dyan dalawa?
Busy. Sarap matulog.
Ano, alas?
Tapos,
Hindi ko tayo pinlasa. Hindi ko rin. Ay, pero bakit, bakit paglasa ko, pag hindi ko na ano, ayaw ko.
may halong ano kasi.
Hindi, hindi ko tayo pinlasa talaga.
Lagyan yung patatas na ibang gulay.
Hindi, kahit na, nakatikim na rin ako ganyan na may mga gulay. Sorry, the number you dial is busy right now. Please try to call later.
Ano sa Arabic?
Males. Anong males?
Sorry na.
Dana, yung kung sa...
voice message mo na lang sa WhatsApp.
Para, para yung sa pag namakas.
Hello?
Ayan na.
Hindi pali?
Hindi pa.
Ha? Hindi pali o hindi nom?
No.
Ah,
Ah, ang tanong.
Oh, mapi, mapi sa deliver.
No, ganito.
Ha? Ha?
Kutsa?
Ah, okay, okay. Yala, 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 malis, no, enta. Yala, masalama.
Tutulog siya mamaya pang ano niya, duty.
Okay, bye-bye. Shukran.
Ayan, nag-mute na yan.
Mamaya pa ang duty niya.
Para dyan na lang tayo bumili sa tapat ng Beda.
Gabi.
Oo, oh, sa tapat na lang.
Tapos natin kumain.
Gabi ang day off niya.
Eh,
Duty niya.
Nag, nag, naghahati talaga yan. Parang doon sa sa Christmas chicken, ganun din.
Kaya nga, mamaya gabi na naman siya. Papasok na naman siya mamaya alas siyete.
Maalat yung, as, yung kanin. Maalat pa yung...
Ito nga lang hindi maalat.
Yawa na, kaya hindi ako makautang ng vitamin C sa bandang sa gabi.
Bahala, kaya muntik na maubos. <laughs>
Hindi, ano lang.
Ubusin nyo na yan.
Isang sandok lang na eh. Ako, ako.
Ay, ito kumainit.
Ano na?
Solved na naman ang aming break time.
Meron, meron.
Kaya makakain siya ng dalawa. Pinakadami parang dalawa lang.
Mekos-mekos yung break time namin.
Yung kanin, pwede natin dalhin sa taas.
May dalang, may dala yung ibang lahi.
Marami.
Bakit marami?
Niluto namin, pancit canton lang.
Oo, ang dami oh. Malaki pa na lalagyan na gabi.
Sila may dalang mga ano, gulay.
Oh.
Kaya sabi niya, nagluto daw siya kagabi sa kanya.
Alam mo yung kanin na binibili natin dun sa ano, isda.
Ginulay na okra,
Wala man daw nagluto,
tsaka yung
Wala nang halaga.
nagkain daw siya.
sabaw, adas.